Hi Idol, workout naman pang babae. Walang pinagkaiba ang workout ng babae sa lalaki. Pinagkaiba lang ang babae, gustong paliitin ng bewang, ang tiyan, tas magkaroon ng glutes, yung puwet. Yung lalaki naman mahilig magpalaki ng chest. Bench press, dumbbell press, yun lang pinagkaiba pero pareho lang ang workout niyan. six reps na proper form to failure, high reps, fifteen reps na kaya. Ganun lang yun, same mechanics. Hindi lalaki kagad ang muscle ng babae dahil ang babae estrogen, ang lalaki testosterone. Sa supplements, ang pinagkaiba lang hindi pwedeng kunin ng babae sa lalaki ay testosterone booster. Kasi huwag natin tataasan ang testosterone ng babae dahil ang babae estrogen. Tapos at the same time, parehong lalaki tsaka babae, kung may nagpapalpitate sa caffeine, sa stimulant, sa mga stims, eh dapat sa non-stim tayo. So basically, halos walang pinagkaiba. Same thought lang. Calorie deficit para pumayat, calorie surplus para lumaki, tamang workout lang at disiplina. At isara ang bibig. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you!